Hello guys, marami nagtatanong sa akin or nag-P P M paano ako nagkaroon ng sweldo sa Facebook. So una, kailangan nyo lang i-on yung professional mode nyo sa Facebook settings. So yun sa akin, profile yung gamit ko, naka-on yung professional mode ko. Meron ding page. So sa profile, meron tayong tools, apat na tools na available. Merong stars, merong ads on reels, in-stream ads, at saka bonuses. Yung subscription, makikita yun sa page. So yung, yung tools ko ngayon na available is stars at saka in-stream ads. So yung ads on reels, pwede namang i-grant sa inyo kaagad ni Meta once na may mga uploaded videos na kayo at may mga followers na rin. So depende na lang yun kung ibibigay sa inyo kaagad ni Meta or hindi. Tapos, yung na-unlock ko na na tools is yun nga, yung star, meron na ako at saka yung stream ads. So sa stream ads, para ma-meet mo yan, pagtatrabahuan mo talaga yan. So kailangan ma-meet mo yung mga five requirements na nire-require niya para ma-unlock mo ito at mag-start ka ng magsweldo at magkaroon ka na ng mga ads sa video mo. So una, kailangan eligible yung country na kinaroroonan mo. So sa Philippines, eligible naman. So okay na yon. Pangalawa, kailangan nakasunod ka sa mga community standard na mga rules ni Meta. So pangatlo, kailangan magkaroon ka ng at least videos na naka-upload sa profile mo.
Minimum of five
Pangapat, kailangan magkaroon ka ng minimum of five thousand na followers at ang panglima ay kailangan magkaroon ka ng minimum of sixty K minutes views. So once na na-meet mo na lahat yan, ma-unlock mo na matic yung in-stream ads mo. So dyan ako nagkakaroon ng sweldo guys kasi na-unlock ko na yung stream ads ko. Yun lang guys. So yan yung mga basic na kailangan yung malaman or matutunan para magkaroon din kayo ng sweldo sa Facebook. Abangan nyo yung susunod na video ko kasi share ko naman sa inyo kung paano ko na-unlock yung in-stream ads. Kung nakatulong sa inyo tong video na to, please follow and share at mag-iwan na rin ng comment sa baba. Tapusin nyo na rin sana ito hanggang sa dulo para makita nyo yung ads ko. Salamat sa panunood. Lagi na aking mga video. God bless everyone. Bye!